I-message ko lang siya, siya na po ang sasagot ng bahala sa gastusin lahat ng laser.
Ah, okey.
Ayun naman pala eh. Oh.
Nag-pledge naman pala, nangako.
Ayun naman pala eh. Da- Dapat eh, ano, talagang committed sila dyan sa
Oo. Oo.
Oo.
pangako na yan.
I think nakita ko sa video yun sinabi niya na kung kailangan mo ng tulong,
Oo. Oo, sinabi niya yun.
Ah.
patanggal, ako bahala. Parang sinabi naman.
Wag yung ano ah, wag yung papatungan. Wag
Eh.
Oo.
papatungan. Kumbaga tatanggalin talaga.
Oo.
Parang sinasabi ni Doc na laser.
Yeah.
Laser procedure. O Mamo, go ahead.
Oo.
Oo. Ah, okey. Tapusin lang natin tattoo na ano, na topic. Punta naman tayo sa mga nag, ah, nangako sa inyo, Kuya Ramil, ng tulong. Kasi may nakita akong Facebook post na ang dami na nananawagan na ikaw mismo ang makausap nila o makita nila bago sila magbigay ng tulong.
Oo nga.
Kasi baka mapunta sa iba eh.
Oo, ayun dapat talaga.
Oo.
Oo, ayun, da- ayun dapat. Kung gusto po nila akong tawa, ah, kontakin, personally dapat.
Personal.
Oo, magkita kayo, di ba?
Oo. Kasi marami pong scammer eh. Marami pong nagpapanggap.
Tama, tama.
Oo.
Meron na ba kayong na-meet mismo in person na naibigay na po nila yung pangakong tulong sa inyo?
Ah, meron po, gal- galing po kami ngayon doon kay, ano, kay Boss M B. Ngayon, galing at kay Boss Toyo. Yung kay Boss Toyo, biglaan lang po yun.
Oo.
Pinapunta lang po kami. Binigyan naman po ako ng tulong.
Okay.
Oo.
Sino pa ho?
Oo. Yung iba, wala pa po na itinitrace pa namin kung talagang ano, talagang totoo.
Wala pa.
Tama. Tama rin yun dahil
O,
O,
baka
mag-iingat kayo ah.
pinagkala, kala po.
ingat lang po, oo.
Maingat kayo sa ganyan, no?
Pero si Boss Toyo mabait talaga.
Anyway, um,
Oo.
Oo, mabait, napakabait po.
Oo.
oh, mabait na tao yan. Oh.
Mm.
Ramil, um, hindi mo ba pinagsisisihan itong ginawa mo?
Hindi naman po, kasi ginawa ko to para sa mga anak ko talaga eh. Kahit nagalit sila sa akin, pinapaliwanag ko naman, ginagawa ko to para sa inyo, sabi ko.
Mm. Mm.
Ah, nagalit po sa inyo yung mga anak nyo?
Oo, pati pamilya ko, pati yung mga kapatid ko, nanay ko.
Oo nga, na-inter- na-interview yata yung nanay po ba nyo yun? Yung nagagalit sa T V kagabi?
Oo, nanay ko yun, na-interview kagabi, kaya nagpagabi kami.
Oo. Galit din sa inyo yon.
And sabi, babalik daw dyan, kakausapin ako, hintay ko lang yung tawag nila.
Mm.
Oo. O sige, ano, anong gusto mo sabihin sa mga taong uh, sumama ang loob? Lalo na yung mga kamag-anak mo na nanonood ngayon. Ano gusto mo sabihin sa kanila?
Ah, ang gusto ko lang sabihin sa kanila na itong tattoo na to ay hindi ko pinagsisisihan, ginagawa ko to para sa pamilya ko. At saka hindi nyo alam ang buong istorya kung bakit ko to ginawa. Huwag nyo akong husgahan kasi wala kayong alam.
Mm-mm. Anyway, we'll leave that to you. It's something na private sa'yo. At uh, siguro pag may pagkakataon, makapag-usap-usap kayo magkakamag-anak, mas maganda, no? Sa ngayon, eh, wala naman tayong magagawa.
Tsaka marami po.
Nandiyan na yan. So siguro, lawakan na lang po natin ang ating pang-unawa.
Oo. Tsaka marami po ngayon na ano, kahit di ko kilala o mga taong hindi bumabati sa akin ngayon, mababait na po sila ngayon.
Mm.
<laughs> Maraming natutuwa sa'yo.
Oo,
Oo.
Mm.
kilala na po ko nila.
Oo.
Oo. Anyway, ah, Mang Ramil, let's, uh, consider na kahit papaano naging blessing, no? Itong prank sa inyo.
Oo, blessing po. Napakalaki blessing po na tanggap ko.
Oo, kasi kahit masakit nga, nagpatattoo kayo, ay maraming tulong naman, bumuhos ang
Oo, sakit talaga.
Mm-hmm.
Maraming tulong na.
tulong.
Mm-hmm.
And we pray na sana malaki ang maitulong na ito sa mga
Sana.
Oo.
pangangailangan ng inyong anak na P W D at yung isa na nangangailangan ng tuition fee.
Oo po. Oo.
Uh, tuition fee po.
So ang suggestion ko sa iyo, Mang Ramil, gumawa ka na ng ano, YouTube channel mo para kahit
Maraming salamat po.
Oo nga po, eh. Ito nga yung, yung driver
papaano kumita ka rin.
Mm.
po nga namin eh. Ay yung nga po gagawa ng channel ko, kung may magbigay po sa akin ng iPhone, ayun po yung gagawa.
Ayan, iPhone ha. Sige, baka naman may nanonood sa atin na ano.
Yun. Meron, may nag-promise din sa kanya.
May, meron ba, Mara- Mang
Oh,
Meron, nakita ko sa
Ramil?
meron eh. Kaya lang, hindi ko pa po, ano,
Facebook may nag-pledge.